Idinaos ang Unity Walk, Peace Covenant Signing at Interfaith Rally sa pangunguna ng Commission on Elections Region 2 at Police Regional Office 2 ngayong Miyerkules, Pebrero 19, taong kasalukuyan. Ang naturang aktibidad ay isinagawa alinsunod sa layuning mahikayat ang lahat ng mga kandidato at mga taga-suporta na magkaisa tungo sa pagsulong ng mapayapa at patas na halalan ngayon 2025. Hawak ang mga tarp bilang pagpapalaganap sa Unity Walk. Naglalakad ang mga sumali sa bahagi ng Bartolome Street sa Barangay Caggay patungo sa tanggapan ng Police Regional Office 2. Pahayag ng suporta at dumalo sa pagtitipon ang iba pang mga kandidatong tumatakbo sa iba't ibang posisyon sa lalawigan ng Cagayan, kasama ang mga law enforcement agency, mga kinatawan at miyembro ng mga religious group at mga civil society organization. Kasunod ng Unity Walk ay isinagawa rin ng Peace Covenant Signing kung saan nangako ang mga kandidato na itaguyod ang isang malinis at maayos na halalan na sinundan pa ng interfaith rally upang ipanalangin ang kapayapaan at pagkakaisa sa gitna ng nalalapit na botohan. Ayon sa mga opisyal, mahalaga ang ganitong mga aktibidad upang matiyak ang isang halalan na malaya sa karahasan at dayaan.